Malalim ang iniisip ni nanay. Ano kayang may itutulong natin sa kanila, mga kababayan? No?
Bininta ko po yung buhok ko dahil pambili po namin ng bigas.
Sa mapagpalang araw, mga kababayan, may nakita po ako dito isang magnanay, no? Na wari ko ay ano, malalim ang iniisip ni nanay. Ano kayang may itutulong natin sa kanila, mga kababayan? No? So, samahan niyo po ako. Tunghayan po natin yung kwento ng buhay nila. So, meron po ditong bigas at pera ang Shiba Philippines mula sa ating sponsor. So, ibibigay natin to sa kanila. Tara mga kababayan, so, parang problemado si ate. Tatanungin na natin. Lalapitan natin siya. Thank you so much po, Team Daddy Frankie at Shiba Philippines at Immortal Motovlog. Tara, let's go. Te, magandang araw. Parang ano po, malalim ang iniisip nyo.
Mahirap po ang buhay ngayon.
Ano pa?
Mahirap po ang buhay.
Mahirap ang buhay.
Kailangan po kumita para may pambili po ng pagkain, padala sa anak ko. At pumapasok po sila.
Ah, bakit ilan ba yung anak mo?
Walo po ang anak ko. Ito po yung bunso.
Walo. Ano yun? Sa pangangalakal na mo lang sila ay na niraraos?
Pangangalakal ko lang po sila binubuhay. Pag minsan po, nakakapanghiram kami sa kapitbahay, hindi silang pahiram. Ayaw po nilang pahiram, sabi nila, mahirap ang buhay nila.
Mm. Parang ano, kanina pa kayo nangangalakal.
Kanina pa po, mga alas 6 pa po kami. Uwi pa po namin mga alas 12.
Alas 6 ng ano, madaling araw.
Ng umaga po.
Ah, pansin ko parang, sabi ko parang lalaki, yung pala babae.
Ay, bininta ko po yung buhok ko dahil pambili po namin ng bigas.
Bininta mo yung buhok mo, pambili ng bigas. Magkano ang halaga?
500 lang.
500? Gano'ng kahaba yun?
Mahaba po, hanggang dito lang.
Ah, nabebenta pala yung buhok.
Bininta po namin.
May raos lang yung, ano, yung kalam na sikmura.
Basta lang po may pagkain ko yung mga anak ko, makapadala po ako sa kanila.
Ah, bakit nasaan yung mga anak mong, ano, ilan yung anak mong kuwan?
Yung iba po, may asawa na yung dalawa. Yung tatlo po, nag-aaral po sila ng college. Eh, kailangan po magpadala kahit papaano. Walang masumbat sa akin.
Hmm. Bakit hindi, wala ba sa poder mo, yung mga anak mo?
Wala po, nandun po sa unang asawa ko.
Ah, may unang asawa ka. Ito, anak, anak mo sa pangalawang asawa.
Sa pangalawa pong asawa, dalawa po yan, namatay po ang isa, panganak ko po.
Yun pala yung kwento ng buhay mo, te. Malalim pala ang pinagdadaanan mo, ano?
Taga Mindoro pa po ako.
Ah, sa Mindoro.
Nakapag-asawa po ako ng Baguio bago Cavite po yung isa.
Ah, bali tatlo ang pangasawa mo.
Dalawa lang po.
Ah, isang Baguio sa isang Cavite. Mm. Yung mga anak mo nasa poder ng tatay na sa Baguio.
Ng tatay niya po. Opo. Yung tatlo.
Tapos yung isa,
Yung isa po, pinaampon ko po sa kapatid ko po.
ah, pinaampon mo yung ibang anak mo.
Yung isa lang po.
Grabe, sa hirap na ng buhay, ano?
Opo. Mahirap talaga po pag hindi ka po
Anong nararamdaman mo nung pinampon mo yung anak mo?
Sa kapatid ko lang naman po yung binigay ko.
Nakikita pa kayo?
Opo. Nandiyan lang po sila sa Ternate.
Malapit lang, nabibisita mo rin naman.
Pumupunta po ako pag may pera, pero pag wala, tiis-tiis lang po.
Ilang taon na tong anak mo?
Maglilima na po yan.
5 years old.
Magbe-birthday po sa May 30.
Ano ito, ang katapusan? Ah, birthday. Happy birthday, Totoy!
Ako naman po sa May 14.
<laughs> Ay, yung birthday mo pala!
Magkasunod lang po kami niya.
Ah, may ano tayo ngayon?
14 po.
Anong araw ngayon?
Sa na po yata.
Ah, sa linggo, ano? Okay. Pala no, napakaganda ng pagkakita natin. Ano po?
God bless po. Sige.
Sana, ano, yung okay lang ba na i-upload ko tong video mo para sakaling may tutulong, no?
Wala pong problema.
May tutulong sa inyo, sa inyong mag-ina. Ah, awa ng Diyos, no? At ipanalangin natin na may mabuting puso na mapanood at mapag-share ng kanilang blessings, no? So, yun natin, no? Gaano ba kahirap ang buhay sa pangangalakal?
Ako po, tinitiis po namin ang init para lang po kumita kahit pa paano, kahit kaunti. May nagbibigay po, may 20, may nag-aabot.
Ibig sabihin na araw-araw kumikita ka. Ganyan karami yung ano mo.
Hindi po, ini-stock po namin.
Ano, isak mo ilang araw mo siya, ano, bago.
3 araw ko po bago ibenta.
Abutin ng 3 araw.
Opo.
Hmm. Magkano ang kikitain mo sa 3 araw?
700 po.
Na 700 ka, malinis yon.
Opo.
Mabawas sa pambigas sa 3 araw.
Bigas po, saka yung pang-ulam.
Pangkain. Bayad ka pa kuryente, tubig.
Opo. Kuryente po namin, 700.
Hirap.
Bahay po, 1.5.
Sabi, ang hirap ng buhay sa ano. Pero ano no, kinakaya pa rin, no? Hamon ng buhay, no?
Opo. Pag hindi po mangalakal, wala pong kikitain. Pag nasa bahay lang. Kailangan po kumilos tayo.
So, nga. Sa at least marangal, no? Marangal na hanap buhay.
Marangal po ang hanap buhay.
Okay, laban lang, te. Nga po, mayroon pong pinapabot ang Shipa Philippines po sa ating sponsor, no? Ito po, antayin niyo po, bibigay ko sa inyo po. Shout out po sa ating napakagandang ano, na tire, Shipa Philippines, Shipa Tire. Harap likod po yan. Shipa po tayo.
Kunin po ang bigas. Ito po. Okay, tanggapin niyo po ito, no? Bigas po from Shipa Philippines at hindi lang po yan, meron pong pangbili po ng ano na pangulam.
Maraming salamat po.
Ito po. Tanggapin niyo po, ano? Para po sa Shipa Philippines. 500 po.
Maraming maraming salamat.
So, sana te may ano, may tutulong pa no sa awa ng Diyos no. At nuubos si Totoy. Happy birthday. Pierre. Yun, happy birthday din te. God bless you po. Sana ano, sa video to may tutulong po sa inyo no. So, kukunin ko po yung address niyo sakali po na may magpaabot. Send ko sa inyo po, no. So, hanggang dito lang po ang munting video natin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating kababayan. Hanggang sa muli po, paalam.